Let's do fast talk, Angelu.
Ay! Kala ko naman yung question muna.
Aba, hindi ah.
<laughs> Okay.
Donya Tita.
Donya.
Maldita Bratinela.
Boat.
<laughs> Mataray matibay.
Matibay.
Pulang araw, pulang sobre.
Hi, boat! <laughs>
<laughs> Noon o ngayon?
Ngayon.
Matalak na misis o maharot na misis?
Maharot!
<laughs> Mas kachika mo, Barbie, Sanya.
Si Sanya.
Mas pogi para sa'yo, Alden, David.
Ako, ang hirap.
<laughs>
Si Dennis na lang. <laughs> Oh.
Magta-travel ka sa past, anong dekada?
Ano?
You travel to the past, what decade?
Oh my! Siguro yan, 1930s.
Lugar na babalikan mo.
Ay, san ba? Bahay, lagi.
Sinong isasama mo?
<laughs> Si Wowie.
<laughs> Guilty or not guilty, na-insecure sa co-star.
Nung bata.
Guilty or not guilty, tumakas sa magulang.
Oo naman. <laughs>
<laughs> Guilty or not guilty, sumugod sa babae.
Ay, not guilty. Ah.
Guilty or not guilty, trinaydor ng kaibigan.
Meron din.
Best actress, best mother.
Best mother.
Lights on, lights off.
Let's flicker it!
<laughs>
<laughs> Para maiba naman.
Oo, correct.
I like that.
Oo.
Flicker.
Yes.
Happiness or chocolates?
Sige na nga, chocolate naman.
<laughs> Best time for chocolates.
<laughs> Lagi bang happiness?
Always.
Complete this. Kung walang kontrabida,
<laughs> Walang bida at boring ang buhay.
<laughs>
Ah, tama!
at the peak of your careers, yun yun, di ba? There was a pause, there was a break because you guys got pregnant.
Yeah.
What was it like? Was there fear? What was going on in your mind? Jean, ikaw?
Ako naman, ano, Kuya Boy, for a time na umano na, yun nga, pregnant and all, may, yung support naman kasi sa akin ng mga nasa larangan ng, oo, sa show business is, meron naman na ano na, may pasabi naman na, bumalik ka, tatanggapin ka namin.
Paligid.
So, pero syempre, andun pa rin yung kaba na tatanggapin ka ba ng tao ulit after this?
Oh. Oo.
Lalo na ang aga kong nagbuntis, di ba? 19 lang ako.
That's right. Oo.
Ay, pare, alam mo, ngayon ko na-realize, ang dami nating magka-birthday pa
So, andun yung sa peak ng career na
Parallelism.
kami.
magka-birthday kami, Kuya Boy.
Magka-birthday, 19 na,
Yes!
19 ka rin ba?
okay.
Oh my gosh!
Yes! Oh.
Ano ba yung Consi?
Pero yung fear, di ba? Yung fear na, okay, marami akong kaibigan sa industriya, but tatanggapin kaya.
Nakakaloka ka.
COVID nga nangyari yun eh.
Yes, yes.
After COVID, di ba, we all asked, meron pa ba tayong mga karera? <laughs> Ikaw, Angelu, what was that experience like?
Totoo, Kuya.
Dalawa yung experience, Tito Boy. Yung first with Nicole, hindi ko siya naging fear na mawala sa showbiz kasi pinili ko talaga na buhayin yung anak ko. Pinili ko talaga na I was willing to give up my career. My second with Lois, that was a different story. Kasi I was able to come back and then it happened. Dun yung fear na Tatanggapin pa ba ako?
Oh.
Kasi iba na, totally iba na yung impression sa'yo, iba na yung ano, yung parang, iba na yung
At iba na ang environment, ang mundo.
Yes. At iba
environment.
Di ba?
So, yes,
na rin kasi ang audience. They're very matalino, ano,
Right. Oo.
yes.
choosy na rin sila.
Yes.
Hindi ba?
But what I heard from you, Jean, iba pa rin yung namumuhunan ka ng pakikisama sa industriya.
Oh, yes. Oo.
Di ba? I mean, to be told na, huwag ka mag-alala, bumalik ka after.
Kailangan po yun. Yes.
Yes.
Ah,
Di ba? That's
Yes.
yes.
comforting.
Yes.
Yes.
Hanggang saan dapat makialam? May mga anak na tayo, di ba? I mean, hanggang saan dapat makialam ang magulang sa buhay, lalo na sa buhay pag-ibig ng mga anak?
Yes.
And,
Kanina nga nag-uusap nga kami dalawa.
Nahirapan. Oo.
Paano ba tayo nag araw-araw?
For life. For life.
<laughs> For life kami magiging mangingialam, I guess.
Yes. Yes.
okay.
Siyempre, di ba, ang magulang naman kasi wala namang gusto para sa kanilang mga anak ay ang magkaroon ng maayos na buhay, magandang buhay, may takot sa Panginoon, mabuting mga bata, hindi ba? So, ako, I guess, hindi ako titigil ng kakasabi at kaka-advise, lalo na ako nakikita kong hindi maganda.
Tama.
Kung ang tingin sa akin ng mga anak ko ay very strict ako, no, ako naalam din ng mga anak. Actually, ang tawag nila sa akin, cool mom eh. Kasi yung communication namin very open.
Yes.
Pero yun lang, kapag talagang may negative, sasabihin ko sa kanila. Pag naman positive, cool na cool lang. Kumbaga, sige, go ahead. Ano, suporta yan all the way.
That's true.
Yes. May dalawang pangingialam. I think yung pangingialam na walang komunikasyon, yun yung negative way of pangingialam, which is, I don't think naman ganun kami. I hope my children would agree na yung pangingialam namin, it's only to open their minds of the possibilities of what they're doing right or wrong.
Yes.
Pero to the point na at the end of the day, I'm sure pareho kami ni Miss Gina, sa kanila pa rin ang desisyon.
Correct.
Pero hindi pwedeng manahimik kami sa kahit na anong bagay.
Yeah, oo, of course. Kasi guidance talaga, Kuya
Ako ang, oo.
Yes.
Boy, eh.
Oo.
Kailangan mo silang i-guide kahit 30 plus na.
At iba ang perspective ng nanay.
Oh.
Yes.
Iba ang point of view ng nanay. Ako naman, sana mga bata nakikinig, ang pakikialam kasi is a trigger to conversation. It's an invitation of a mother or of a father to say, halika, usap tayo.
Yes.
Kaya ako nakikialam.
Yes. Yes.
At saka maniwala ho kayo, ang sarap-sarap pakialaman ng magulang.
Ah!
Ako yun lang, but that's a very personal take.
Yes, yes.
Yes.
Kung hindi ako pinakikialaman, ang nasa isipan ko ng aking magulang, parang hindi yata masaya ang buhay.
Oo, oo.
Gusto ko pakialaman ako.
Yes.
Yes.
Yes. At saka, yes.
Dahil sino ang may karapatan makialam pa?
Yes. At saka at the end of the day, Kuya Boy, kasi pagka, like tayo, di ba dati mga bata tayo, hanggang sa nanganak tayo, nung meron na tayong mga anak, hindi ba sabi natin, ay, lahat ng sinabi ng magulang ko tama.
Di ba? Tama.
Tama.
<laughs> That's true.
That's right.
Tayo pala ang mali.
That's
Sila
Oo, tama.
true.
ang tama.
Okay.